Attorney Rowena Guanzon po ang inyong lingkod. Kakapakinig lang po natin ng SONA speech ni President B B M. Pero ako, sabi nga nila, sa tatlong taong pinaghihintay natin na baka sakali naman sa kagitnaan ng kanyang term ay talagang kakayanin niya ang mga problema ng Pilipinas at ang gutom ng mga taong bayan. Ito po, SONA niya ay dapat tinawag nating desperate state of the nation. Kasi desperate na talaga siya na makuha niya uli ang magandang loob natin. Lalo na yung mga taong bumoto sa kanya. At ang mga taong hindi man bumoto sa kanya, pero tayo umaasa na sana po ay gampanan niya ng mabuti ang kanyang mga katungkulan, lalo na stop niya yung corruption. Pero nung unang SONA niya, three years ago, ay fresh na fresh pa siya. At hopeful naman po tayong lahat kahit tayong mga hindi bumoto sa kanya. We wished him success, lalo na ako. Kasi nga sabi ko, baybayan ko rin po ito. Kung kayo na po nanalo dyan, edi pag galingan nyo. Galingan nyo. Para kami naman po ay uh, maging proud na Pilipino kami. At ang mga pobre ay makaahon man lamang sa termino nyo, Mister President, na six years. Ngayon sa midterm, three years, ano na ito? Desperate ka na. Kasi palubog na. Everything is going downhill. Dadagdagan mo pa ang tax na binabayad ng mga karaniwang tao. Habang ang mga may-ari ng mga minahan na iba ay kamag-anak mo at ang iyong mga financial contributors ay hindi mo ginagalaw ang kanilang kaparinggot na kapiranggot na tax sa mining. Dapat sagutin din yan ni Speaker na pinsan mo, Mister President, kung bakit ang taxes sa mining ay hindi gumagalaw. Siya ba ay may mga interes sa mining? Yan din ba ang dahilan kung bakit ang Maharlika Fund natin ay napunta na naman sa isang investment kuno sa mining? E-mining lang kayo ng mining dyan. Kayo lang naman nagmamine eh. Ang makaraniwang tao na manggagawa, ng mga nanay na, pinagkakasya na lang po. O ano ang laman lang ng kanilang bulsa sa araw na yan, pinagkakasya na lang sa tatlong beses makakain man lang sa isang araw ang lahat ng miyembro ng pamilya. Pero ano ang pinaka bongga talagang statement ni B B M, yung akala niya, palakpakan natin siya nung sinabi niyang, mahiya naman kayo. Alam naman ng taong bayan, mga kawatan kayo, mahiya naman kayo.
Eh, ba't naman ho kami papalakpak sa kanya? Eh, napakalapit ho sa kanya eh. Nang dapat niyang sabihan na mawalang hiya kayo. Tigilan niyo lang, kundi puputulin kayo yung mga daliri niyo. Napakalapit po sa kanya. Ano sabi ni Professor Winnie Monsod? Abay, wala siya nakikitang mga pagbabagong maganda dahil ang mga nakapaligid sa presidente ay mahiya naman kayo, President B B M. Hanggang ngayon, di nyo pa binabayaran ang two hundred three billion ng estate taxes ng namatay niyong ama. Na natalo na kayo sa kaso, hindi nyo pa rin binabayaran. Bay, kung sana binayaran nyo, nakaahon na lang tayo ng konti. Hindi po ba? Mahiya naman kayo na ang budget ay hinayaan ninyo na i-chop-chop, i-chop-chop, <laughs> i-chop-chop ng pinsan nyo na ginawa nyo pa rin speaker ngayon. Mahiya naman po kayo. Kayo po talaga ang dapat mahiya sa mga Pilipino, sa mga karaniwang taong halos hindi na makakain. Halos maglalakad na lang po dahil wala ng pamasahe. Mahiya naman kayo. Anong pagbabago po ang ginawa niyo sa tatlong taon? Cosmetic? Kumbaga, cosmetic? Pampapo. Grabe, dilubyo, kalamidad. Grabing baha. Ha? Ilang araw na baha? Isipin mo, may gobyerno ba ba tayo? Nasaan yung mga rescue boat, mga... Pinakita ba kayong mga ano? Yan sa mga Marikina River? Mga lifeboats? Wala, wala akong nakita. Kaya, magtatanong ka talaga, saan napunta ang bilyon-bilyon na funds para sa flood control? Bilyon ah, hindi milyon ah. Flood control, billions of funds. At parang ito yung baha na hindi ko narinig na may abiso, merong warning. Kasi nga ang Phil, ano yan? Yung weather, ano, bureau, eh halos naputulan na ng dalawang paa, putulan pa ng dalawang kamay nung na-stop ni Duterte administration ang Project NOAH eh, diba? Kaya yan ang problema talaga, kung iba yung priority. Ilang beses ba tayo binabagyo bawat taon? Siguro mahigit kumulang dose. Alam yan eh. Alam yan ng gobyerno natin eh. Ngayon, magkano sa ekonomiya ang cost ng bagyo na yan? At ang cost sa lives, di ba? Eh bakit taon-taon hindi prepared?
Eh kasi kung saan-saan naman nilalagay yung pera eh, yung gobyerno. Ang dami kasi mga kurap eh. Eh, o pa reclamation. Lahat bibigay ng permit sa reclamation. Reclamation na reclamation. Palagay nyo, yung mga kurap, walang kita dyan. Sa pahintulot lang, permiso, license na mag-reclamation sila. May datong sila dyan. O ikaka-reclamation nila, saan ba pupunta yung tubig? Di ba? Baba talaga. O, pwede bahang-baha sa Maynila. City of Manila, di ba? Yun naman sa Quezon City, andun kasi yung dam, di ba? Pero naman, taon-taon, ganun. Ah, alam na natin yun. Hindi naman ang solusyon ay ililikas lang yung mahirap, yan ang solusyon. Taon-taon, ganun na lang. Abay, mag-isip-isip naman po kayo. Ang laki ng sweldo nyo dyan. Ang lalaki ng mga pondo dyan. Nasaan na po yung flood control ng funds? Dapat po, suriin yan ng Committee on Appropriations sa ng ating Senado. Ah, kung hindi po ninyo kaya ay ikontrata po ninyo sa marunong ng mga kumpanya niyan. Eh bakit yung ibang bansa? Kinakaya naman nila, kahit bahain sila, eh namimitigate nila, kumbaga. At may solusyon sila. Dito sa Pilipinas, dami kasing kawatan. At kurakot ang gobyerno, talagang walang solusyon sa problema natin. At taon-taon, ilang bagyo at baha ang dadaanan natin. Sila sitting pretty. Mga mga kababayan, magreklamo kayo, banatan nyo sa Facebook nyo, sa TikTok nyo, ayan, kailangan. Narinig nila tayo na we will not put up with this. We will not put up with it. Napaka-normal na na titiis na lang tayo ng ganito. Hindi po to normal. Hindi normal. Abnormal po ito. Abnormal.